亲爱的。 party Arlene, may bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. pakinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina at matuto kay Teacher Arlene. i sure. Yeah Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!